Hello! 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 Si Miss Ito, transform na ulit.
Hello, si Miss Ita! Guys, I'm so excited na ibalita sa inyo na ngayon ay papunta tayo sa PhilSport Arena dahil manonood po tayo ng semifinals ng PVL at meron akong dalawang ticket. Kasama ko syempre si Attorney. Guys, hindi maganda ang pagpunta namin doon kasi going there, medyo na-aksidente kami pero okay lang. Thank you God kasi safe kaming lahat. At syempre, nais kong pasalamatan muna ang aking Gameville family dahil binigyan nila ako ng ticket sa lower box, lower Bicutan. Pero maraming salamat Ma'am Abby, Ma'am Arlene, Sir Diony at lahat ng family ko sa Gameville. Maraming maraming salamat. Hindi nyo alam kung gaano nyo ako pinasaya dahil manonood ako ng paborito kong mga team, paborito kong PVL na volleyball game. Ay! Sobrang saya! Sobrang saya. Kaliwa, kaliwa, te, kaliwa, kaliwa, kaliwa. Malapit na kami.
Hello, si Miss Ita. Ngayong araw na to, walang mapaglagyan ng aking kasiyahan, kagalakan dahil manonood ako ng PVL All-Filipino Conference Semifinals.
Hindi ko inaasahan na may magbibigay sa akin ng free ticket, lower box pa. Nandito ako ngayon sa Gameville family ko. Ang Gameville ay, yan ay isa sa mga sponsor ng Choco Mucho, PLDT, tsaka ng Farm Fresh. Muntik ko na makalimutan. Sila yung gumawa ng jersey. Kaya kung mapapansin nyo sa mga jersey nila, may nakalagay na Gameville. Ang Gameville ay sobrang lapit sa puso ko dahil ilang events na ang hino-host ko, especially ang kanilang Christmas party. At recently, yung surprise birthday ni Ma'am Arlene, ni Sir Diony sa kanya. Si Ma'am Arlene at si Sir Diony, sila yung may-ari. Tapos yung ticket naman ay galing kay Ma'am Abby. Binigyan niya ako ng dalawang ticket, lower box. Si Ma'am Abby yung anak nila. Na-surprise ako kasi hindi ko akalain na mabibigyan ako ng ticket.
Ako
Just so you know guys, ang Gameville ay may-ari din ng iba't ibang court na pwede niyong paglaluan ng iba't ibang sports, basketball, volleyball, badminton, at kung ano-ano pa. At sila din ay pagawaan ng jersey.
On the
Way to PhilSport Arena, hindi maganda ang aming travel going there kasi na-aksidente po kami ni attorney, may nakabangga sa amin na move it driver at nakakatakot, at buti na lang lahat po ay safe. Medyo nagkaroon lang po ng gasgas at damage yung sasakyan ni attorney. At ito na nga guys, nakapasok na kami sa loob ng PhilSport Arena at alam nyo ba na sobrang may dala kaming Pagkain at sabi nung lady guard na kailangan ubusin yung pagkain, bawal ang tumbler, bawal ang mineral water, doon kayo bibili sa loob. Hindi ito ang first time ko dito sa PhilSport Arena at manood ng iba't ibang mga game. Kasi fan din po ako ng UAAP Cheer Dance Competition taon-taon. That was like 6 years ago, na-stop lang dahil nagkaroon na po ako ng trabaho. Pagpasok namin, dito kami agad pinaupo at yung seating arrangement namin ay sa grupo ng Creamline. Guys, just so you know, pag tinanong niyo ako, sino ba yung bias mo, sino yung favorite game, team mo sa PVL? Ang gusto ko talaga Creamline at Choco Mucho. Bakit? Kasi dati nung UAAP volleyball pa, favorite ko na talaga si Alyssa Valdez. Basta ma-Ateneo din ako. Di ba ang Choco Mucho tsaka yung Creamline, may mga Ateneo dyan at mga favorite ko talaga sila dati pa. At kalaban talaga namin ang La Salle. Talagang Ateneo talaga ako solid simula nung kay Alyssa Valdez. Pero sa laban na ito, kung sino man ang manalo, Choco Mucho or Creamline, okay lang sa akin kasi sister company naman sila, pero okay lang. Pero kung tatanungin niyo ako, gusto ko talaga maging champion ngayon ang Choco Mucho. Sila naman, tsaka nakikita ko talaga yung hard work nila. Tsaka nahirapan po talaga ngayong araw ang koponan ng Creamline dahil wala po si Tots, 'di ba?
Iba talaga manood pag live kasi sobrang mararamdaman mo yung kabog, yung sigawan, nakaka-tense, naka-intense ang laban, tas lalo pa nag-fifth set pa. Naku, akala ko nga talagang 3 sets lang straight ng Creamline ang Choco Mucho, pero lumaban talaga ang Choco Mucho. Tapos grabe yung sigawan ng mga tao at yung mga tambol, nakaka-tense, nakakakaba. At alam mo yun, kahit parehong favorite mo silang koponan, makakabahan ka pa din. Sa totoo lang, hindi ako napapatayo kapag halimbawang nakakascore pareho. Pero yung kaba ko, buti na lang si attorney talagang napapasigaw, napapatayo at with matching banner pa. At ito na nga, umabot na nga sa fifth set, kinakabahan na ang lahat. Nakakaloka. At ayun na nga, natalo po ng Choco Mucho ang Creamline sa fifth set. Dikit na dikit lang po ang score. Don't worry kasi may chance pa ang Creamline na maglumaban sa championship kung matatalo nila ang dalawa pang pumasok sa semis. And this is the battle between Petro Gazz and Chery Tiggo. Grabe, ang saya ng laban, nakakakaba. First game nga pala ang Creamline versus Choco Mucho at sinundan naman ito ng Petro Gazz versus Chery Tiggo. Guys, parang 2 sets lang kami at umuwi na kami ni attorney dahil nagugutom na kaming dalawa. Inabot-abot kami talaga ng gutom, naiihi na, wala talagang tayuan. At syempre, nagpa-picture muna ako at nag-asayaw-sayaw muna ako. Finil ko muna ang ambience ng arena. Sayang nga lang guys, medyo malayo ako doon sa exit and entrance ng mga player.
Ito.
Gusto ko sanang kuhanan sila Alyssa Valdez or Creamline and Choco Mucho habang sila yung nag-e-exit. Kaso ang layo ko, nahiya naman ako makisingit-singit dun sa upuan. Anyway, meron pang next time. Kaya yun lang, sobrang ganda ng experience namin ni attorney. And good luck sa mga susunod na team. Go Choco Mucho, go Creamline.
Hello, si Miss Ita.